Boss, naranasan mo na ba ito? Yung minsan may dumating sa buhay natin ang isang babae na maganda, maalaga, sweet, pero isa siyang single mom, at sa kasalukuyan, wala siyang trabaho, pero malakas ang tama mo sa kanya, palagi mo siyang naiisip, parang in love ka na rin ata sa kanya, ano? Ang tanong ngayon, papasukin mo ba to? O lalayo ka? Hindi madaling sagutin yan. Kaya sa video na to, bibigay ko ang sampung tunay na usapang panglalaki na kailangan mong malaman bago ka sumabak sa ganitong relasyon. Diretsahan tayo, pre. Walang paligoy-ligoy. Tara na't banatan na natin ito. one. Hindi. Dahil single mom siya, automatic na siya'y mahirap mahalin. Alam mo pre, single mom man o hindi, may karapatan pa rin silang mahalin. Pero wag mong gawin yung awa mode bilang basehan para maging kayo. Kasi kung guilt ang pundasyon ng relasyon mo, siguradong mababasag din yan pagdating ng panahon. Dagdag ko lang pre, kung awa ang puhunan mo, sa huli mapapagod ka rin kasi hindi love ang pinagmulan. Kumbaga, hindi dapat charity work ang relasyon mo. Parang ganito oh, may nakilala ka sa F B dating app, mabait siya, may anak, medyo nahihirapan sa buhay. Lagi niyang sinasabi na wala siyang pambayad dito, wala siyang pangganyan, tapos nahulog ka agad kasi feeling mo ikaw ang hero niya. Kung ikaw yung lalaking may disiplina sa mindset, titigil ka muna at tatanungin ang sarili mo. Relasyon ba to? O sinasalo ko lang yung bigat na dapat siya mismo ang may sagot? Kasi pre, love is partnership, hindi charity project. Light humor. At tandaan mo pre, kahit gaano ka kabait, hindi ka superhero. Lalo na kung ang powers mo lang eh, sakay ng jeep at may load pang GCash. two. Kung wala siyang trabaho, may ginagawa ba siyang hakbang? Walang masama kung wala siyang trabaho sa ngayon. Lahat naman tayo dumadaan dyan. Pero tanong mo sa sarili mo, may effort ba siyang bumangon? Kasi iba yung walang trabaho, pero todo kayod para makahanap sa walang trabaho na puro reklamo. Isipin mo rin kung siya ba ay may plano at kumikilos para umangat, o parang naghihintay lang ng swerte galing langit. Imagine mo, tuwing chat ninyo, puro reklamo na lang. Wala siyang load, wala siyang ganito, wala siyang ganyan. Pero ni minsan, hindi mo narinig na nag-a-apply siya o nag-aaral ng bagong skill. Kung marunong kang mag-isip bago kumilos, hindi ka magiging parang instant A T M or messiah. May boundaries ka kasi alam mo na dapat siya rin mismo may ginagawa para sa kinabukasan niya. At huwag mong kalimutan pre, kasama sa deal dyan yung anak niya, kaya doble responsibilidad. Eh kung hindi mo nga kayang tustusan sarili mong kape araw-araw, paano pa kaya tuition ng hindi mo anak? three. May ambag ba siya sa relasyon? Hindi lahat ng ambag pera, pwedeng oras, respeto, effort, o simpleng emotional support. Pero kung ikaw na nga nagbabayad ng lahat, ikaw pa yung laging mali at pinapagalitan. Teka lang pre, parang may mali doon ah. Dagdag pa dyan, kung wala siyang effort man lang, kahit simpleng thank you o suporta, baka hindi talaga love yan, kundi convenience lang. Picture this, ikaw nagbabayad ng date, ng bills, ng lahat. Pero pag wala kang oras isang araw, ikaw pa masama. Tapos ordinaryong empleyado ka lamang, naku baka maubos ka dyan, bossing. At pag ubos ka na, baka iwanan ka rin yan. Kung ayaw mong maging kawawa sa huli, titignan mo kung balanced ba yung relationship. Kasi kung one-sided yan, disaster yan waiting to happen. Kasi pre, love dapat yan, hindi parang internet promo na only bigay, no expiry. four. Hindi ka tatay ng anak nila hanggat hindi pa kayo kasal. Okay lang tumulong, pero huwag mong kalimutan, may hangganan ka pa rin. Iba yung pagiging mabait sa pagiging pinapaikot. Tandaan mo pre, boyfriend ka, hindi ka tatay, at hindi mo kailangan gampanan ng role na yan ng maaga. Halimbawa, nagagalit siya kapag hindi mo binilhan ng bagong sapatos yung anak niya, tipong inaasahan ka na parang ikaw ang tatay. E paano na kung tatlo pa ang anak niya? Naku, baka mabangkarote ka na niyan. Kung marunong kang magpakalalaki ng totoo, hindi ka magpapadala sa guilt trip. Ipagpapakita mo pa rin ang malasakit, pero malinaw na hindi mo obligasyon iyon hanggang hindi kayo tunay na pamilya. Hindi mo kailangan dumating sa point na ikaw pa nagbabayad ng tuition habang sarili mong cellphone hulugan pa rin sa zero percent interest. five. Gusto ka ba niyang makasama? O gusto lang niya ng sagot sa problema niya? Ito yung tricky part, pre. Minsan, akala mo love na love ka kasi sweet siya. Pero yun pala, gusto lang niya ng comfort zone, hindi ikaw mismo. Mahalaga ito, pre, kasi kung hindi ikaw ang gusto, kundi yung perks na dala mo, ikaw din ang mauubos sa huli. Ganitong vibe, kapag wala kang padala, bigla siyang galit. Pero pag kumusta ka man lang, hindi ka naman tinatanong kung okay ka. Kung ayaw mong magmukhang talunan sa love life, obserbahan mo yung pattern. Kung ginagamit ka lang bilang solusyon sa problema niya, hindi relationship yon, transaction yon. Kaya again, pag-isipan mong mabuti, boss, ika nga, nasa huli ang pagsisisi. Kung gusto lang niya ng solusyon, baka dapat plumber ang hanap niya, hindi jowa. six. Hindi lahat ng single mom ay pare-pareho. Pre, huwag ka ring mag-generalize. May mga single mom na tunay na hustler, may trabaho, may diskarte, at independent. May iba naman, forever victim mode lang. Kaya kilalanin mo ng mabuti. Kasi malaki ang kaibahan ng babaeng may direksyon sa babaeng walang plano. Sample situation. Nakilala mo siya, may dalawang anak, pero solid siya, may work, may vision, alam ang direksyon. Yung iba naman, parang palaging may utang sa mundo. Kung gusto mong panindigan ang prinsipyo mo, pag-aralan mo muna siya bilang tao. Hindi porket single mom, automatic red flag. Pero hindi rin porket sweet siya, automatic green flag. Obserbahan mo muna bago ka tuluyang sumargo sa ganitong relasyon. Ika nga pre, hindi lahat ng single mom pare-pareho. Tulad ng adobo, iba-iba ang luto. seven. Hindi mo trabaho. Ayusin ang nakaraan niya. Ikaw ay boyfriend, hindi emotional punching bag. Hindi mo dapat pasanin lahat ng trauma niya mula sa ex niya. Kaya dapat malinaw ang usapan ninyo. Kasi kung ikaw ay gagawing panakip butas lang, ikaw din ang mauubos. For example, lagi kang kinukumpara sa ex niya, dapat ganito ka kasi siya dati ganito. O kaya laging pinaparamdam na kailangan bumawi ka sa sakit na dinulot ng ibang lalaki. Kung ayaw mong maging kawawa sa huli, maglalagay ka ng boundary. You support? Yes. Pero hindi ka therapist, pre. Lagyan mo ng limit ang lahat ng bagay at dapat malinaw sa kanya. Yan, boss. Kung gusto niya ng libreng counseling, sabihin mo may hotline ang D O H para dun. eight. May growth ka ba sa relasyon na to? Hindi lang siya dapat ang iniisip mo. Kamusta ka? Tumataas ba ang level mo bilang tao dahil sa relationship niyo? Or parang everyday parang nagiging zombie ka lang? Tanungin mo rin sarili mo, masaya ka ba? Umaangat ka ba? Or feeling mo parang lagi ka na lang runner-up sa buhay? Scenario. Simula nang naging kayo, stress ka lagi, kapos sa pera, kulang pa sa tulog. Kung may respeto ka sa sarili mo, magse-self-check ka agad. Ang tunay na relasyon, dapat may peace of mind, hindi puro pressure. Boss, kung feeling mo, masyadong one-sided ang relasyon nyo, na ikaw lang ang bigay ng bigay na nauubos ka na, eh saglit lang, baka kailangan mong mag-break muna at magmuni-muni. Sabi nga nila, love is blind, pero sana hindi rin love is broke. Number nine. Hindi ka masamang tao kung pipiliin mong umalis. Pre, hindi selfishness ang paglayo sa toxic. Minsan, yun ang pinaka-mature mong desisyon. At huwag mong kalimutan, may karapatan ka ring piliin ang kapayapaan mo. Hindi ka masamang tao kung gusto mong umalis sa hindi healthy na relasyon. Halimbawa, kahit obvious na drained ka na, tinitiis mo pa rin kasi ayaw mong masaktan siya. Pero sa totoo lang, ubos ka na emotionally at financially. Kung gusto mong hindi maging talunan sa love life, tatayo ka para sa sarili mo. Pwede ka namang umalis ng maayos, ng may respeto, kaysa manatiling miserable. Huwag mo hayaang tuluyang maubos o maupod ka, boss. Magtira ka sa sarili mo. Sabi nga sa internet, know your worth, then add tax. ten. Ang tunay na lalaki, marunong tumanggi. Hindi porket available ang babae, dapat sagutin mo agad. Hindi lahat ng sitwasyon kailangan pasukin. At tandaan mo, pre, mas malakas ang lalaking marunong magsabi ng hindi kaysa sa laging oo ng oo. Picture this, pinaparamdam niya na ikaw lang ang bumubuhay sa kanya emotionally at financially. Parang hostage ka sa kailangan ka namin vibe. Kung marunong kang mag-isip bago kumilos, tatayo ka sa standards mo. Kasi pre, mas lalaki kang tingnan kung marunong kang pumili ng tama kaysa basta pasok ng pasok sa kahit anong relasyon. Oh, love is a choice, pero sana hindi wrong choice. Pre, kung nakapagbigay value sa'yo ang video na ito, ay maaari bang makahingi ng maliit na pabor? Pakilike at share mo naman ang video na ito. At kung gusto mo ng mas marami pang ganitong content para sa tunay na lalaki, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated. Maraming salamat, pre. Stay sharp, stay stoic.